Ganito pala mag-tarpapel, ma'am. Yan. So, open mo yung Excel. Yan, Excel. Mahina yung internet ngayon. Then, oh, ito, new blank workbook. Click mo lang yan. Tapos, unahin mo muna, iset mo yung page layout. Size, kung anong bond paper gagamitin mo. Halimbawa, A four. Usually A four. Tapos, yung orientation mo. Ano gusto mo ba? Portrait or landscape? Ako usually nag-landscape ako. <clears throat> And then, yung margins mo. Usually normal. Para pag kinat mo yung mga, mga edges, meron ka pang <clears throat> meron kang allowance. And then here, dito, i-zoom zoom out mo siya, ma'am. Yan. Oh, yan na. Parang bond paper na siya. Ha? And then, after that, punta ka dito sa insert. Dapat may nakasave ka na doon. Kung saan mo sinave, halimbawa sa download, ito, illustrations. Pictures. Halimbawa, meron na ako doon nakasave. From this device. Oh, halimbawa, nandun siya sa downloads ko. Halimbawa, ito yung i-ano ko. Um, ita-tarpapel ko ito. Insert. Ayan. And then, i-ano mo lang yan, ma'am. I-zoom mo lang. Kung gusto mo, apat na papel, apat na, na A four, yung laki niya, apat na dugtong-dugtungin mo or anim, yan. Depende sa'yo kung gaano kalaki yung gusto mong gawin. Ipasok mo lang siya sa mga box-box kung ilang box yung gusto mo. Halimbawa, ilang bond paper yan. And after that, ipiprint mo na nun. Print. Then, pag nag-print ka, kung twelve pages siya, tingnan mo muna bago mo i-print kasi minsan blank yung iba. Halimbawa, one, i-ano mo rin dito, kailangan tally sila. one to one. Yung first page yan yung ipiprint mo. And then, print. Ayan lang.